Welcome to my vlog! Andito na naman po si Chinggoy para sa Chinggoy T V. Guys, maram, uh, magandang araw sa inyo guys. Uh, kanina, uh, nagpunta ako sa sa Diwata, Diwata Overload guys. Uh, na, na-imagine ko na na bawat ano ba, ba bakit ganun no yung mga yung mga kapwa natin Pilipino no, na, napag-uusapan lang naman natin no guys, kasi regarding nga kay Diwata na maraming bumabatikos, maraming naninira sa kanya regarding nga sa pag-unlad niya guys no. Um, maraming nagsasabi na masarap din, masarap daw ang pagkain na, na tinda ni Diwata, yung mga pares, mga mga lechon kawali, mga fried chicken, masarap naman daw. Uh, mas lamang yung nagsasabi ng masarap kesa dun sa kesa dun sa naninira. Pero almost ang pumupunta doon sa kainan ni Diwata, puro mga vlogger, no? Pero hati ang opinion nila guys, no? Pero lamang pa rin yung nagsasabi na na okay yung mga paninda ni Diwata. Uh, konti lang yung nagsasabi na yung mga against kay Diwata na kasama na rin yung paninira doon sa paninda ni Diwata. Pero sa akin, opinion ko lang, no? Bakit kailangan pumunta ka ron, uh, alamin yung kung ano ba yung masarap sa kinain mo, at tinikman mo, pero dapat kung masarap man, kung dapat, kasi kung kakain ka doon, yung pagkain na pupuntahan mo, dapat galing sa puso mo na nagpakahirap ka pumila para lang makakain. Dapat galing sa puso mo yung ano, yung kinaka-, yung kinakain mo, yung, yung hindi ka dapat nagsasalita, naninira sa kapwa mo. Kung, kung, kung hindi man masarap, hindi mo naman kailangan i-voice out eh. I-P M mo yung tao. Kasi nandoon din naman sa nung nandoon din naman si Diwata sa pan, sa tindahan niya eh, sa, sa Pasay. Uh, pag nakaubos ka na, tapos na na-feel mo na hindi masarap, edi kausapin mo si Diwata kasi open naman si Diwata na makipag, uh, na makipag-usap sa mga customer. Nagpapapicture pa nga eh, no? Pero yung, pero yung manira ka ng kapwa mo na, na, na hindi maganda, uh, nasasabi mo lang dahil, dahil wala lang, pangit. Kasi yung tao nagsusumikap eh, para ma-, para kumita, maghanap buhay, no? Tapos, Alam mong galing sa hirap, natulog sa tulay, nagsumikap, lumaban sa buhay, kaya niya narating yung ganun, uh, ganung uh, karangyaan sa buhay. Nagsumikap siya na galing sa puso niya na may paninindigan. Oh, ngayon, ikaw na kapwa niya Pilipino, isa ka sa mga maninira. Pupunta ka ron, pipila ka para siraan mo yung, yung tao. Huwag naman. Yung mga vlogger na, yung mga vlogger na against doon sa ginagawa ng Diwata, uh, mas maganda pa siguro na na gumawa na lang kayo ng kabutihan sa kapwa ninyo, no? Uh, iwasan nyo na lang yung magsalita, magkomento ng hindi maganda sa tao na nagsusumikap. Dapat nga purihin nyo pa yung kapwa niyo dahil uh, maging inspira- inspirational, uh, maging inspiration sa inyo yung ginagawa ng tao para para umangat sa buhay, no, na walang sinasagasaan uh, na tao. Kung narating niya man yun guys, dahil porsigido siya maghanap buhay, kumita, uh, tumikim ng karangyaan sa buhay. Hindi niya, hindi niya naman pinulot yun. Pinagsumikapan niya yun. Kaya wala kang karapatan mag, mag, magsalita na hindi maganda sa kapwa mo. Dahil ba sa pagiging vlogger mo, yat yan ang naisip mong content para umangat ka rin, umasenso ka, mali. Bagkus manira ka, magsumikap ka rin sa buhay mo para umangat din yung ano mo, yung buhay mo, no? Ganun lang kadali, ganun lang kasimple guys. Yun lang ang masasabi ko, no? Kaya kay Diwata, na masabi ko sa Diwata, uh, proud ako sa iyo dahil porsigido ka, masipag ka, uh, yun lang ang masasabi ko sa iyo guys. Uh, sa iyo Diwata, pagbutihin mo pa. Uh, wag mong pansinin yung mga naninira sa'yo, whatever, huwag mong pansinin yun. Magsumikap pa panlalo, mabuhay ka. Yan. Uh, guys, hanggang dito na lang. Uh, salamat po ng marami. Uh, follow nyo ako sa aking YouTube channel, Chinggoy T V. Mag-comment, like, share, mag-subscribe na rin kayo. Guys, uh, supportan nyo rin yung dalawa kong barkada na vlogger, si Angelito Dadivas at, at si Jomer Bendalia, guys. Follow nyo rin ako sa aking Facebook account, Chinggoy Ledesma. Yan guys. Muli, ito po si Chinggoy para sa Chinggoy T V Vlog. Maraming maraming pong salamat. Bye!